What's up mga boss? Balitang Paris Olympic tayo sa gymnastic. Congratulations kay Carlos Edriel Yulo sa pagkapanalo ng gold medal sa men's floor exercise. Siya ang unang Southeast Asian Olympian na nanalo ng Olympic gold medal ngayong twenty twenty-four Paris Olympic at unang Pilipino mga boss sa gymnast na nakakuha ng medalyang ginto. Saludo kami sa iyo, Carlos Yulo. Pinakita mo ang iyong determinasyon, sipag at tiyaga. Simula nung bata hanggang ngayon. Grabe, saludo kami sa iyo. Mabuhay ka. At panoodin natin to mga boss. Itong video ni Carlos Yulo nung simula bata hanggang ngayon na talagang nung bata siya, siya ay natalo, bumangon, nagsipag sa training, hanggang sa makamit niya ang kanyang minimithing gintong medalya. Si Yulo ngayon, ang pangalawang atleta ng Pilipinas na naging kampiyon sa Olympic na minarkahan ng unang medalya ng Pilipinas sa Paris twenty twenty-four. Siya rin ngayon ang unang Pilipino ng gymnast na nakarating sa Olympic podium. Unang naging Olympic gold medalist na ay si Hidilyn Diaz. Ito, panoodin na natin ang video niya. Let's go!
And refrain ourselves from uh, screaming, right?
Okay. Let's go with Carlos Yulo.
Good one. Maybe we are going.